Namin.
Ang unang challenge namin ni Isabel, kailangan buuin ang mga piraso ng kahoy na ito upang maging mini kabaong.
Ay, yung pangangarpentero, medyo madali lang sa akin.
Oo.
Kasi tinitrain din kami sa bahay ng magganon eh, sa daddy ko before.
Oh, sige. Kailangan maging maingat sa pagpapako at pagdudugtong ng mga kahoy dahil medyo delicate ang mga ito. So may mga times doon ang lambot, ang fragile talaga ng mga wood. So yung pako ang liliit pa. So may mga nayuyupi. Nakikita ko siya kung paano niya ginagawa. Yung ikaw ang galing mo doon sa pagganon, di ba? So habang ginagawa ko yung trabaho ko na kailangan din pulido siya, pinagmamasdan ko yung trabaho mo na ang bilis mo ding maano ha, kahit na very ano ka din, mayaman, lumaki sa kaginhawaan, tsaka fragile. Pero magaling ka makapag-adjust ng gano'n. Wow! Sa bubong na sila! Oh my God, kuya, dali natin. Una muna namin binuo ang kahon o ang magiging pinakakatawan ng kabaong. Kuya, pawis oh, pawis. Pakiano yung pawis ko pala yan. Ay, ang bantot niyo! <laughs> Wow! Uy, pawis!
Ayan, natapos din yung mini casket na ginawa namin. Pero may gagawin pa to, hindi pa talaga siya totally tapos.
Oo, pero at least nakabuo na tayo ng pang maliit or pang baby na casket.
Yes.
Alright! Andito na tayo sa second challenge. Siyempre, may mga kadita naman tayo, Isabel, ha? So, yung kung kanina, di ba, ginawa natin, binuo natin, kinarpentero natin yung maliit na kabaong. Eto, kumuha na kami ng mga maliit na kabayong na minasilya na. Kuya, pag sinabing minasilya, ano pang ibig sabihin?
Yung pinaka, na yan, yung pinaka-design.
Ah, dinesign na yung mga ganito-ganon. So, yun na.
Kasi normally, di ba may ilang oras daw, ilang oras ginagawa.
Oo.
Yung masilya, isang araw po yun.
My God, masilya lang isang araw.
Kaya kumuha kami ng ano na, may design na kumbaga. Okay, so ano po yung gagawin namin ngayon?
Oo. Sige po.
Paano po yung pinturahan? Ano, gamit ang spray gun. Okay po, paano po yun?
Oh, wow.
Okay po, ako na lang po.
So, kuya, buo, ganun lang. Para ka lang nagpipintura pero spray. Oh, wow. Wow! Mga ilang coatings din daw ang kailangan bago ito matapos.
Yung pangalawa, yung painting, medyo doon ako nahilo. Hilong-hilo talaga ako kasi sobrang grabe, hindi siya mabaho. Yung smell nung paint. Sakit talaga. Tapos may asthma kasi ako, so sobrang sakit. <clears throat> Nakakahilo talaga.
Grabe, paano kayo natitiis ito?
Tama na po.
Ayan, magkahiwalay kami kasi nagpupunta yung sa akin doon, sa kanya nagpupunta din yung spray. Ang tindi ng amoy.
Tama to, sir? Oh! Oh!
Thank you, kuya.
Oh! Kuya, grabe.
Oh.
Ang puti na ho ng mukha ninyo. Kahit na meron kang mask.
Grabe. Tatlo yung mask natin, tapos may tissue pa sa ilalim, lumulusot.
Ako nga, may mansanas pa yung ano ko, yung mask ko eh. Tuyo na ang unang coating ng pintura. It's now time for the second coat.
Ang turo ni kuya, wag daw itutok para hindi tumutulo. Para flawless. Bagang-baga. Ayan, natapos din yung ginawa namin na casket, baby casket. Ito na pala yung itsura, no?
More challenges sa pagbabalik ng Day Off!
Day Off! Ay, sorry.
Alam niyo ba na ilan sa mga atraksyon dito sa Pilipinas ay may kinalaman sa tradisyon ng paglilibing o kamatayan? Isa na rito ang Sunken Cemetery sa Camiguin na lumubog sa pagsabog ng Mount Vulcan Daan noong 1870s. Tanging ang malaking cross na lang ng sementeryo ang nagsilbing alaala ng mga namayapang nahimlay sa ilalim ng lumubog na libingan. At syempre, hindi mawawala ang hanging coffins ng Sagada na sumasalamin sa mga katutubong kaugalian sa paglilibing ng ating mga kapatid na Igorot. It's truly more fun in the Philippines. Kaya mabuhay, mabuhay ang mga patay!